Sabi nila, nung nakapag-abroad ako, maswerte daw ako. Pero ako, hindi ako talaga naniniwala sa swerte. Mas naniniwala ako sa diskarte, sa sipag, sa tiyaga, at sa pagpupursige. Kasi kahit saan ka man makarating, anong bansa man ang mapuntahan mo, kung tamad ka, kung wala kang diskarte sa buhay, kung wala kang pagpupursige, wala kang mararating. Katulad nitong ginagawa ko, itong mga pinupulot kong kabote, biyaya ng kalikasan na pwedeng pagkakitaan. At alam nyo ba ang kagandahan dito? Sipag lang ang puhunan. So saan ka pa? 'Di ba? Sabi nila, pag may tiyaga, may nilaga. Ako din, naniniwala ako doon. At mas naniniwala ako na pag may tiyaga, syempre may kita. O, 'di ba? So tandaan, hindi nadadala sa swerte ang pagginhawa ng buhay, kundi nasa tamang sipag, tiyaga, diskarte at tamang pagpupursige. Kaya kung hindi ka kikilos at wala kang gagawin, wala ka ring mararating. So, ayun lang guys, share ko lang sa inyo itong biyaya ng kalikasan na pwedeng pagkakitaan. At ang maganda dyan, sipag lang ang aking puhunan. Thank you for watching. Bye-bye!